Magandang gabi, mga kahiwaga. Isa na namang nakakatakot na kwento ang ibabahagi ko sa inyo. Pero hindi ko alam kung kayo ba ay matatakot o hindi. Tara, samahan niyo akong muli para sa isa na namang kwentong kakatakutan. Ang Batang Nawawala, Lihim ng Pamilyang Delos Reyes. Isang misteryosong pagkawala ng bata ang yumanig sa isang tahimik na barangay. Ngunit habang mas lumalalim ang imbestigasyon, unti-unting lumalabas ang lihim ng pamilyang may kadugo ng kadiliman. Ito ang kwento ng isang sender na tumira sa piling ng mga De Los Reyes at natuklasan ang hindi dapat matuklasan. Magandang gabi po. Ako po si Gerald. Matagal ko nang gustong ilabas ang kwentong ito. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob. Sana'y mapakinggan ninyo dahil hanggang ngayon hindi pa rin natatagpuan si Jessa, ang batang nawawala. Nakakubli sa paanan ng bundok ang tahimik na barangay na tila ba hindi naaabot ng teknolohiya. Dito ako ipinadala bilang bagong guro sa isang public school. Maayos ang pagtanggap sa akin ng mga taga-barangay, lalo na ng pamilyang De Los Reyes na pinatira ako sa kanilang ancestral house habang wala pa akong boarding house. Bahay ng De Los Reyes, malaki, luma, at laging amoy insenso ang loob ng bahay. Sobrang tahimik sa gabi, tila ba may mga matang laging nakamasid. May kakaibang kilos si Aling Marta, ang matanda sa pamilya. Laging sarado ang isang bahagi ng bahay. Bawal kaming lumapit doon, lalo na pag alas 12 ng gabi. Isang araw, may pumasok na batang umiiyak sa klase. "Jessa, bakit ka umiiyak?" Tanong ko sa kanya. "Sir, may nakatingin po sa akin sa bintana. Itim ang mata, tapos may matutulis siyang ngipin," sabi ni Jessa sa akin. Akala ko guni-guni lang, pero ilang araw pagkatapos nun, nawala si Jessa.
Nag-organisa ng search party. Ako, mga tanod at ilang magulang ay naghalughog sa gubat. Walang bakas ng batang babae. Pero sa gitna ng kawayanan, may nakita kaming duguang damit. Uniform ni Jessa. Sa bahay ng mga De Los Reyes, hindi ako mapakali. Narinig kong may nag-uusap sa kabilang kwarto. "Hindi dapat siya lumapit sa bintana. Nakasilip ang anak ni Tano, gutom na." Wika ni Aling Marta na pabulong. Napagtanto kong may inililihim sila. Gabi-gabi ay may mga hayop na nawawala rin sa barangay. Minsan ay may naaamoy akong panis na dugo sa ilalim ng bahay. Sa silong ng bahay, nagtago ako isang gabi at sumilip sa silong. Doon ko nakita ang isang nilalang, tao na may balat na parang kaliskis. Nanlilisik ang mga mata niya at nginangatngat ang isang binti ng baboy. Diyos ko, hindi hayop yun. Isa siyang aswang. At si Kuya Tano yun, ang panganay ng pamilya. Iyon mismo ang nilalang. Wika kong pabulong sa sarili ko. Hating gabi noon sa bahay ng De Los Reyes, narinig ko ang iyak ng bata. Agad akong sumugod sa likod ng lumang pinto na dati nakapadlak. May nakita akong maliit na silid. Sa loob nito, isang duguang crib at sa isang sulok, si Jessa. "Jessa, halika, ilalabas kita dito." "Sir, si Kuya Tano po, hindi siya tao." Bitbit ko si Jessa papalayo sa bahay. Naririnig ko ang sigaw ni Aling Marta. Tila umiiyak, tila nanggigigil. "Bumalik ka dito, Gerald. Hindi mo kami maintindihan. Siya ang magpapatuloy ng lahi namin." Nadala ko si Jessa sa mga pulis. Pero sa di malamang dahilan, nawala siya sa kustodiya pagkagabi. Parang binura siya ng hangin. Wala ni isa mang pulis ang gustong magsalita. Tahimik ang buong barangay. Simula noon, iniwan ko na ang Santa Marta. Pero bawat gabi, may tinig akong naririnig. Isang tinig ng batang umiiyak. Tinatawag ang pangalan ko. At tuwing tatawagan ko ang lumang number ng barangay, laging ang sumasagot ay isang matandang babae na pabulong lang ang sasabihin.
Hindi mo siya nailigtas. Ikaw ang susunod. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag ninyong baliwalain ang mga kwento sa mga liblib na lugar. Dahil minsan, totoo pala ang mga alamat at may mga pamilyang sa gabi ay hindi na tao ang anyo. Ito po si Gerald at sana'y hindi ninyo maranasan ang sinapit ko. Maraming salamat dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.